Hello, hello. Dahil malapit na yung pasukan, ah, sa August twenty-nine, next week na po yun. Ah, pag-usapan natin ang mga estudyante ng mga eighties at ngayon. Ah, nung mga late eighties, early nineties, ano ba yung ugali ng mga estudyante pagka ah, first day of classes or first week ng klase? Ah, nung mga eighties, tahimik. Tahimik yan. Ah, yung first day, hanggang mag-isang buwan, tahimik yan. Ah, makuha ka sa tingin. Titig lang ni teacher, titigil yan. Yan ang mga estudyante noon. Kami, kami yun. Ah, nakaupo ka lang na listening, nakikinig sa guro. Ah, kumbaga yung uh, attitude talagang uh, uh, aral. Walang, meron man sigurong pasaway, bihira. Ngayon, mga estudyante ngayon, yung first week lang ng klase, eto ha, uh, with my experience, sa aking experience, yung first day lang ng klase, dun lang maayos. Pero yung second day, third day, maka one week na, yan na. Maingay na. Sabi ko nga, makuha ka sa tingin nun ngayon, kahit lumabas na yung ugat mo sa leeg, hindi pa rin sila tumitigil hanggat sumigaw ka, yun titigil. So, yun ang uh, kapuna-puna sa mga guro at mararanasan ulit natin ang mga bagay na yan this coming school year.